Coastal clean up isinagawa sa Dolomite Beach at mga kabataan sa isang barangay sa Quezon City nakatanggap ng school bags at learning kits. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Bilang pakikibahagi sa International Coastal Cleanup Day, nakiisa ang Philippine Coast Guard sa isinagawang cleanup sa Dolomite Beach sa Malate, Maynila. Aabot sa mahigit 20 sako ng basura ang kanilang nakolekta. Higit 100 volunteers naman mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sektor ang nakiisa sa naturang inisyatibo. Laking tuwa ng mga kabataan at magulang sa Barangay Apolonio Samson sa Quezon City. Ito'y matapos makatanggap ng mga school bag at learning kits ang mga mag-aaral sa naturang barangay. Layo nitong bigyang diin ang pagpapahalaga ng lokal na pamahalaan sa edukasyon. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.